3, 2, 1, go.
Another episode na naman ng inyong paboritong MismoShow. Siyempre, ako po ang inyong host, James Mismo. Isa na namang mainit na usapan, makabuluhan, balitaktakan at masayang kwentuhan. At nandito na nga ang makakapanayam natin, walang iba, ang superstar ng Barangay San Simon, Jolo Sumagaysay. Yun! Jo, magandang araw sa'yo. Kamusta ka?
I'm okay lang. Salamat sa pag-imbita dito sa akin sa James MismoShow. Isang araw.
Ay, syempre naman, isa sa nandun sa listahan talaga eh, na gusto namin i-guest dito. Jo, salamat sa'yo na pagbigyan mo kami. Alam namin na sobrang busy mo. Pero ito, Jo, no, gusto ka lang namin na mas kilalanin pa. Ang isang Jolo Sumagaysay ba talagang solid na Barangay San Simon na simula pa pagkapanganak?
Oo, dito sinilang.
Ah, talagang diyan ka sa San Simon. So, solid Caviteño.
Ano? Oh, so dito talaga ako sinilang. San Simon.
Kailan, ano ba birthday mo, Jo? Kailan ka pinanganak?
September 14, 2000.
Millennium baby. Pero ito, Joe, paano ka ba nahilig sa pagbabasketball going up?
Ay, hindi pa yan. Hindi pa ako nag-start mag-basketball eh. Parang ano ako eh.
Ayan.
Late bloomer, kumbaga.
So, kumbaga, hindi basketball yung una mong sport.
Oo. <laughs> Di sports yung una. Ano ko, parang hilig ko talaga dati. Dati pa to.
Mahilig ka daw tumambling-tumbling nung araw.
<laughs> Yan.
<laughs>
Yung first ko talaga, ano eh, dancer talaga ako. Talagang magaling ako sumayaw dati. Age ko, ano, 9. Nag-start ako sumayaw, 9. Kasi yung ano ko, kuya ko, dancer talaga. Eh, yun.
So, kumbaga, impluwensya ng kuya mo, dancerist ka rin nung araw.
<laughs> Oo.
Talaga. Pero paano nag-transition yun from pagsasahilig sa pagsasayaw, paano ka nahilig sa pagbabasketball?
Yung dati kasi, pagpunta ko dito, halos lahat ng mga kapitbahay namin hilig mag-basketball. Pero nagsasayaw pa din ako noon. Mga ano na ako noon, 12, 13 na ako noon, 13. Simula nung nagkaroon noon mga tropa dito, inaaya nila ako kung marunong daw mag-basketball. Sabi ko, hindi ako marunong mag-basketball. Sabi ko, sayaw lang ako marunong. Eh hindi ako, kahit ano, wala akong alam talaga. No idea ako sa basketball eh.
So talaga kahit yung mga basic dribbling, hindi mo pa alam yun.
Wala. Hindi ako marunong mag-dribble. Hindi ako nakapag-dribble. Ang alam ko lang, oo, matangkad na ako noon, mga 5.
Pero matangkad ka na nun. Oh, talagang yayayain ka, no?
Eh, noon nga, yung nag-basketball kami, wala akong alam. Hindi ako marunong tumawag ng foul, natatraveling ako, hinahayaan ko lang yung kalaban. Kasi nga di ako marunong eh. Panahon yun.
So ibig sabihin, Joe, from elementary mo, hindi ka talaga nag-basketball. Kumbaga, hindi ka nasali sa mga varsity team.
Hindi.
Elementary ka, wala.
Ano na ako, grade ano na ako nag-start maging varsity player dito sa Dasma is grade 9.
So, paano nag-transition, Joe, na talagang gusto mo nang seryosohin yung pagbabasketball?
Nung ano, na-influensya na ako ng mga kaibigan ko, sabi sa akin, Jol, ang laki mo, ba't di ka nalang mag-basketball? Sabi sa akin ganyan, sabi ko, di ko alam pre kasi di naman ako marunong mag-basketball talaga. Sabi ko, Pero pipilitin ko gumaling. Eh di yung mga ilang ano, mga ilang years, ilang buwan, na-enjoy ko na mag-basketball kasi masaya eh. Pag na-shoot ka, unang lipat namin dito, intercolor yun eh.
No.
Sinali ako dito sa team namin, Twilight. Wala, di pa ako marunong mag-basketball na na. Alam ko lang shumut sa gilid-gilid. Dun ko na unti-unting nagugustuhan yung basketball. Pero bangko-bangko pa ako nun ha. Pero yung team ko malakas. Undefeated eh, walang talo hanggang championship eh.
Grabe, no?
Mga ilang buwan na, parang nagugustuhan ko na talaga. Sabi ko, parang ang sarap mag-basketball.
Kumbaga tuloy-tuloy ka na rin naglalaro nun eh, no? Kahit yung mga papawis lang, no?
Awit, tapos yung dayo-dayo, doon na uso mga dayo-dayo talaga dati, di ba? Uso talaga, dayo-dayo talaga yun.
Ano.
Doon na ako napapasama sa mga tropa talaga sa iba-ibang barangay. Tapos nakikilala.
So paano ka napasok ngayon na varsity nung grade 9 ka? Ano to, nag-try out ka sa school?
Una no intrams, di ba may intrams?
Oh, may intrams naman eh, kada school. Mm-hmm.
Tapos yun, medyo may laro naman na ako noon kasi malaki-laki na ako noon. Pero hindi naman masabing magaling.
Mm.
Pero wala pa akong masyadong dribbling. Pero may shooting talaga na ako. Shooting na, shoot.
Yun talaga yung specialty mo, no? Dahil dati pa.
Nakuha na ako varsity ng grade 9, dip sa A, pagdipas ng grade 10, dip sa A ulit, tapos naglaro ako ng city meet. Tuloy-tuloy na hanggang mag-grade na ako, mag-senior high na ako. Nandun na
Okay, yung high school ka, Joe, sino yung mga kakampi mo ba nito? Saka nag-high school, Dasmariñas East, no?
Oo, Dasmariñas isa ako sa Area C. Inabutan ko pa, nakasabay ko pa si San Jose, si Miko eh.
Ah, si Miko, oh, ayan. No? Taga-ano din, San Simon din.
So, sila JJ Delpin, sila Dugan, Sarmiento. Nandito pa nga yung mga kampi ko eh, naging kampi.
Hanggang dyan, no? Hanggang ngayon, naglalaro pa rin.
Sila Dagami, Moreno, kampi ko interbarangay, naging kampi ko.
Oo.
Ayun mga inabutan ko. Yung iba, hindi ko na naabutan eh, mga magagaling dati.
So, pagkatapos nung high school, varsity ka nun, senior high mo, varsity ka pa rin.
Sila, oo, senior high.
Saan ka na nag-aaral ng senior high?
Pumunta ako ng ano, Perpetual Molino. Unang tryout ko yun eh. Ang dami namin. Tapos tatawagan na lang kung sino daw yung mapapapunta. Nag-tryout din ako PCU. Oo, nag-enter na exam mo nun. Hindi rin ako nakuha doon. Tapos may isa akong tropa dito na taga sa amin. Sabi niya, Joel, baka gusto mo mag-tryout dito. Pit ka dito, pit. Sang school yan? Public sa akin, FEB. Francisco Ibarzaga, Integrated.
Ah, okay, oo.
Bumalik ako noon, ayun na. Nakita ko na sila ano, sila Aris Rodrin. Doon na na-meet
Ah, yan. Yan ang mga kasabay mo nun sa FEB.
sila Raffles. Tapos yun, nag-start na ako mag-training. Nakuha ako, varsity na doon. Doon na nag-start yung mga ano namin, career namin sa basketball.
Saan yung mga nagko-compete pala nun?
NBTC, ISSI, tapos, ayun lang, Dipsaa nga lang, yung sa high school natin, sa mga public.
Oh, may grade 11 and 12 yan eh, di ba?
Oo, kinuha ko na EAC, na IKA.
Ayun. Kumbaga na-scout ka nila. So parang isang taon ka lang sa FEB.
Oh. Opo, naging isang taon lang ako doon.
Oo, kasi nga kinuha, nirecruit ka na ni Coach Ashley.
Coach Asi Sam Buro na.
Yan. Oo.
Doon na,
Sino naman yung mga nakakampi mo doon sa EAC-ICA?
malalakas na mga kakampi ko doon eh. Number 1 dyan, si J.R. Stracimo eh. Mark Rian Sanyosa. Tapos yung iba, mga taga ano na eh, mga taga province na eh. Nag-training na ako ng ICA, tapos nag-champion ako ng Interbarangay Junior
Ayan na nga eh. No? Talking about that, Joe, nung junior, if I'm not mistaken, that was 2018. Tama ba ako?
2018.
San Simon versus Sampaloc 4.
Palo.
Pwede mo ba kami kwentuhan yung ano ba yung finals experience mo kalaban yung Sampaloc 4?
Kaya dapat laging galingan ko, meron na wala pa rin nakatingin. Yeah. Basta lagi mong tandaan yung mga ginawa kaya nakadating. Yeah. Dapat bang ulitin yung sinabing di mo narinig? Pag nag-drop ng mixtape, yung location mo mayayanig. Hapon na.
Best of 3 yun. Eh, first venue namin is Sampaloc 4. Para sa akin, sobrang bigat ng team na yun. Kasi may CJ Buado, may Magpu, may Ibon, Soriano.
Yun. Julius, oh.
Ayun yung mga mabibigat na team dati. Eh kami, eh ako, baguhan lang din naman ako nun eh. Medyo nag-aano pa lang ako sa basketball nun eh. Pero may laro na talaga ako no, kasi sa ICA ako. No. Talo kami ng game 1. Home court namin game 2. Bakbakan talaga yung laban. Ang swerte ko ng araw na yun kasi ako yung nagpanalo nun ng game 2 eh. Hindi, panlamang ng tatlo.
Winning shot. Okay.
Pagdating ng game 3, bugbugan talaga labanan nun.
Saan home court ng game 3?
Sampaloc 4.
Ah, balik sa kanila.
Talagang ganda ng laban nun. Pero binigay ko naman the best ko nun. Talagang all out ako nun. Sabi ko, wala na, isa't isa na to, all out na to. Swerte ako nung araw na yun. Ako yung pinakamaagang pumuntang player ng San Simon. Tapos yun, ang ganda ng laban, bugbugan, paulan ng tres.
Kayo nanalo ng championship and you're the MVP. Is that your first MVP?
Oo, yun ang first MVP ko.
Hindi interbarangay pa. Naala, kwento mo ba sa amin, kamusta yung feeling mo noon nung ikaw yung in-announce na MVP?
Hindi ko akalain ako talaga yun eh, na mag-MVP kasi may ano pa kami, may palkonan eh. Akala ko yun talaga mag-MVP nun. Tapos yun nga, ako yung tinawag na MVP. Nagulat din ako. Siyempre, sobrang saya ko nun. Kasi first MVP ko pa, tapos big leagues pa ng Dasma.
Interbarangay yun.
Doon ako nakilala sa Dasma.
Doon nagsimula, no?
Oh.
Yung Jolo Sumagaysay fever. Ilang taong ka nung nanalo ka ng MVP?
18. Kasi 2018 eh.
So, tinan mo ha, 12 years old ka, nagsimula mag-basketball, 18 years old mo, nanalo ka agad ng MVP, interbarangay pa. So talagang ganun ka bilis yung development ng isang Jolo Sumagaysay.
MVP. Oh.
Ito ba, Jo, may mga pinapanood ka bang players nun na ano, growing up?
Oh, Arwind Santos. Tsaka si, ano, tatlo yun eh. Tatlo pa yung mga idol ko nun na pinapanood ko eh.
Yan, sino yan?
Kevin Ferrer, tsaka si Mark Caguioa eh.
Santos, Kevin Ferrer, parang ganun din yung laro mo eh.
Oh, Kevin Ferrer talaga kasi three-pointer talaga.
Oo. May shooting, kumukrossover din. Alam ko naman, sobrang dami mo nang nasalihan na liga ngayon. Can you give me at least siguro 3 na paborito mong liga na nasalihan?
Okay, ito mga big league talaga. Simula nasa ano na ako, na-scout na ako ng ano, sa Intercollege. Papunta ako doon, mga big leagues ko doon, ano, CBA Pilipinas, NAASCU, PBA D-League, mga nalaroan ko ng Hindi ko makakalimutan kasi di ko alam na makakarating ako sa mga ganung big leagues.
Na to.
Siguro dahil sa pagsisikap ko tsaka yung tiyaga ko sa paglalaro ng basketball.
So, nung last year mo sa ICA, mga ilang liga yung nalaroan mo nun, playing for ICA?
NBTC, nag-champion kami. NCAA, yan talaga. Ayun ang una kong nilaruan. Junior NCAA na big leagues talaga sa school. NCRAA, yun, nag-MVP ako doon. Mythical MVP ako noon. Junior NCAA.
And then champion din yung EAC, ganun.
Oh, champion kami noon.
Anong taon na na to?
Yun, sakto nga, 2018.
Ang mga ganun. So yung 2018 talaga, very remarkable sa yun, no? Grabe. To 2018, talagang year of Jolo Sumagaysay, no?
Tapos ko ng grade 12, St. Clair agad diretso ko. Doon na ako.
So nag first year college ka, St. Clair.
St. Clair, oo.
Sa ano to eh, no? Sa ano to, Caloocan ba to?
Caloocan, North Caloocan.
Oo, North Caloocan, St. Clair. And ito nga din, grabe rin yung mga nilaruan mo sa St. Clair, hindi rin biro. Pwede mo kami kwentuhan ng Joe. First year mo.
Unang lipat ko doon, NAASCU eh. Paglipat ko ng first year, kasi offer nila sa akin yun eh. Na pagpunta ko doon, line up na agad ako ng NAASCU. Eh di nakalaro agad ako NAASCU noon, first year college ako noon. Tapos may liga kami noon, CBA Pilipinas, 18 under. Doon yung una kong liga na talagang lalo mas nag-improve yung Jolo Sumagaysay, siyempre.
Wow.
Lugar-lugar yan eh. Laban na yan. Binangonan ng Rizal, Imus.
Anong team mo pala nun?
Ano, Caloocan ako nun. Caloocan Hurricanes. Tsaka malas lang eh, di ba? After nun, ano eh. After nun, nag-lockdown eh.
Before mag-lockdown, nag-champion pa kayo sa St. Clair, di ba? Sa NAASCU.
Oo, yun. Nag-champion pa kami doon.
So that was 2019, tama ba ako?
Pang ano yun eh, pang up.
Ang type it ng St. Clair. Oh, grabe, no? So talagang champion team na rin pala yung St.
Oo, champion.
Clair, no?
16, 17, 18, 19 pala, champion nila.
Kamusta yung experience mo na pala doon? Siyempre, rookie year mo, champion agad.
Sobrang saya nito kasi first rookie nga ako, tas unang champion ko sa school ko. Lockdown na yun eh. Nag-lockdown na 2 taon eh.
This video is brought to you by Happy Prints. Happy lang sa prints.
Everybody should be happy. It's so nice to be happy.
So nag-break muna before kayo nag-D-League.
Break, oo. Oo. Tapos nagbalikan yung pwede na. Nagbalikan yung mga player, pwede na eh. Nagkaroon pa kami na isa. NAASCU ulit. Nag-champion ulit kami doon. Kami na yun, mga player, mga main mine. Sumali kami D-League after nun, na NAASCU. Kasi maganda eh. Kung sino maganda perform nun, masama sa lineup eh. Napakaganda talaga ng ano ko, performance ko ng NAASCU. Kaya nabigyan ako ng spot pagdating sa PBA D-League. Naging first five talaga ako.
Sumali kayo ngayon ng PBA D-League, lalong bumigat. Pwede mo kami kwento ano ba experience mo nun, Joe, nung nag-D-League ka?
Grabe, unang, eto pinakamagandang nilaro ko ah. Run, first game, Letran versus Inter, first game kami. Eh di, nung Unang punta ko nun, syempre excited ako maglaro nun eh. Smart Araneta eh. Warm up pa lang talagang ganado na ako. Tapos nagsimula na yung game. First five ako. Ang bigat ng laro. Letran, kalaban namin.
Ang Letran ba nito? Sila Fran Yu?
Wala, nandun si Franyo pero di nakalaro si Franyo. Parang may inaasikaso. Tsaka si Rhenz Abando. Papunta na ng...
Papunta pa lang. Okay.
Oo, kumpleto sila. Bali first five nila, Olivario, Friend Paraiso, Tanggalang, Caralipio. Nabanggit ko na ba yung Caralipio?
Hindi pa. Yan, oh.
Kobe Monje.
Eh di ang naka-assign sa'yo nito is either Sanggalang or Paraiso.
Paraiso.
Paraiso ang naka-assign sa'yo, grabe.
Paraiso ko bantayan ko nun. Talagang ang hirap bantayan nun. Sobrang tapang, mapanakit.
Oo, talaga aggressive yun eh, no?
Aggressive talaga yung ano nun. First game na
Yun syempre, Letran kalaban nyo, pero hindi kayo ganun katambak. That's an achievement already, di ba? Eh, kasagsagan ng Letran yun eh.
yun. Nun, talagang nasa kanila yung pride tsaka yung pagiging defending champion.
Oo. And then nagtuloy-tuloy nga yung PBA D-League career mo. Umabot pa kayo ng finals ba? Tama ba ako?
Final Four.
O Final Four. O Final Four ang kalaban nyo.
Ano, La Salle.
O, sino yun? Sila Kimbao ba yan?
Bago yun, naglaglagan pa kami, twice to beat kami. Kalaban namin Uste. Yeah, maganda din laro ko nun. Ayun, maganda din laban na yun. Tinalo kami game 1, tapos panalo kami game 2. Tapos yun, umabot kami ng ano, Final Four.
So Final Four ang kalaban nyo, La Salle.
La Salle, ang bigat.
DLSU, grabe. Ang player ng La Salle nito ba sila Kimbao na to eh, no?
Kevin.
Oo, KQ na eh.
Oh, Kevin Quiambao, dalawang Phillips, magkapatid.
Oo, grabe yun, no?
Talo kami ng game, panalo sila ng game 1.
Anong Final Four? Best of 3 na rin.
Best of 3 na rin.
Okay.
Bigat eh. Bigat ng laban namin doon. La Salle kasi agad tumapat eh.
O, tsaka La Salle, grabe. Sikat na sikat na yan. Alam naman ng lahat yan. Tsaka yung mga players niya, hindi talaga biro.
Talagang sobrang ano ng sistema nila. Lalo magaling din coach nila.
Kaya lang, ang kabantayan mo nito sila Phillips.
Hindi. Dos ako eh. Shooting guard ako.
Ah, dos ka doon, ah. Okay, kala ko 4K.
Tsaka si Austria. Ayun talaga. Mabibigat. Si Austria, malaki talaga yun na, ano, na press.
Oo, malaking guard yun eh, no?
Si Nonoy, sobrang bilis. Mark Nonoy, sobrang bilis niya.
Si Mark Nonoy pala, La Salle na ito, no?
Oh, La Salle na neto yun. Talagang napaganda ng experience ko noon ng PBA.
One hell of an experience, no? PBA D-League, parang PBA na yun eh.
Mm-hmm.
Di ba? Dahil nga yung developmental league ng PBA eh.
Parang PBA player na ako eh.
Oo, tsaka grabe rin naalala mo. What an experience, Araneta Coliseum. Ang daming nangangarap makalaro dyan.
Yung isa pa namin venue, Ynares eh.
O, Ynares, talaga na PBA venue na rin talaga. Kumbaga PBA ready na. Pero ito, going back dito sa Dasma, madalas namin itong tinatanong sa lahat ng mga nagiging guest namin dito.
Tapos after,
Growing up dito sa Dasma, sino yung mga tinitingala mong mga players?
Oh, break muna tayo. Baka naman hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Search mo lang at The Mismo Show. Eh syempre, ring the notification bell para updated ka lagi sa ating mga upload videos. Huwag mo na rin kakalimutan i-like ang ating Facebook page, facebook.com/mismoshow. Balik na tayo.
Escobar, Jerry Abelgas, tapos si Junard Caparida. Lagi ko nakasama to, si Gang Babica.
Ito, Joe, tanungin ko lang, no? Hindi ko alam kung nabilang mo ko, pero ilan lahat ng merong MVP award ka dyan sa iba't ibang liga na?
8, tapos karamihan sa akin talaga sa champion, tsaka mythical.
Ang daming naka-line up sa iyo ng mga liga ngayon, SBL Championship, Interbarangay Championship. Paano ka na nag-ready sa mga ganitong kalalaking mga liga na lalaroan mo?
Hanggang ngayon nga, nag-ready pa rin ako eh. Ano na, tawag dito? Sa Interbarangay, talagang pinaghahandaan ko yun.
Yan.
So,
Heavyweight ang inyong kalaban dito sa Letran 2.
ano kami, para underdog kami, kumbaga eh.
Ano ba mga klaseng paghahanda yung ginagawa mo?
Ini-improve ko lang yung ano ko, yung shooting ko talaga. Kasi yun yung nawawala sa akin eh. Need ko pa ng more extra sarili ko. Kaya nag-gym na ako eh. Back to gym ako eh.
Ayun, talagang kinukondisyon ng sarili.
Okay, kasi mamaya maglabas agad ng schedule eh. Wala ako sa wisyo eh.
Ah, okay. Pero tentatively, wala bang binibigay pang schedule from Dasma?
So, wala pa eh. Pero arena daw gaganapin para mas maraming makanood daw. Tsaka mas maganda.
Siyempre, oo. Malamang sa malamang kasi yan, sobrang daming manonood dyan, dudumugin talaga.
Mukha ng Dasma, basketball talaga eh.
Ito, Joe, alam naman namin, alam naman ang karamihan dito sa Dasma, talagang sikat na player ka na rin. Ang daming tumitingin na sa'yo, ang daming umiidolo sa'yo. Ano yung mga maipapayo mo sa mga kabataan para magpatuloy sa pagbabasketball at maabot din yung pangarap ng mga baka, malaruan din yung mga nalaruan mo?
Sa mga kabataan ngayon, habang bata pa kayo, dapat ipagpatuloy nyo lang yung pangarap nyo. Dapat ngayon pa lang, sinisimulan nyo na kung anong gusto nyo makamit. Kung mga big leagues, pro leagues, dapat hanggang ngayon, sinisimulan nyo na, dinisiplina nyo na yung sarili nyo. Tapos gawin nyo lang yung goal, yung dapat gawin nyo, yung goal nyo. Ipagpatuloy nyo lang, dapat makamit nyo. Tsaka yung sipag lang. Sipag at tiyaga, tsaka yung paniniwala sa Panginoon talaga, hindi mawawala yun. Extra lang, more extra lang talaga. Discipline sa sarili, makakamit din yung pangarap.
Very well said, Joe. Malamang sa malamang. Ang daming batang lalong mai-inspire sa mga sinabi mo na yan. Joe, eto, you're going to step up sa career mo. You're entering politics.
Hey, Chairman.
SK Chairman.
SK.
Isang mabigat na hamon na naman to. Unang-una, Joe, sino yung nag-push sa'yo na pumasok sa mundo ng politika?
Sa akin, first is mga kabataan eh. And then, syempre, ako, simula yung sa experience ko sa buhay, syempre, mula pagkabata, eh, di naman sa ano, mabuting bata, di ba? Nakikita ko yung sarili ko sa iba. Gusto ko sila tulungan, tsaka yung mga experience ko sa buhay, maging disiplinado, lalo dito sa mga kabataan. Gusto ko din ma-apply sa kanila.
Thank you very much, Joe. Sigurado naman ako na magiging maganda ang karera mo pag pumasok ka sa politika.
Alam naman ng karamihan na pinaka-aim mo talaga yan is makatulong, lalo-lalo sa mga kabataan. Joe, baka may mga gusto kang batiin, gustong i-shout, take it away.
Shoutout nga pala, lalo na di sa Pound for Pound Dasmariñas, sa Sumagaysay Family, sa ate ko sa Japan, sa kuya ko sa Saudi, tapos dito sa mga tropang San Simon, sa Twilight, Black Beard, sa Simon Aces, sa Friends Lab, tsaka sa lahat ng tropa ko dito sa Dasmariñas, shoutout kayo sa inyo. Salamat sa suporta.
Joe, maraming salamat sa time mo, no, at napaunlakan mo kami dito sa ating munting palatuntunan. Mga kaibigan, nakasama natin Jolo Sumagaysay ng San Simon, a superstar, a very disciplined man, and an aspiring SK chairman. This has been your The MismoShow with James Mismo. Until the next episode.
MismoShow with James Mismo would like to thank Father Prime Graphics, Batang Area Basketball, Happy Prince.